Mayroong isang lalaki ang patay matapos na makipagbarilan sa mga kapulisan. Isang SWAT operative naman ang sugatan. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Cebu.
Patay ang isang armadong lalaki matapos makipagbarilan sa mga miyembro ng kapulisan sa Balagtas Street, Barangay Pahina Central, Cebu City, ngayong araw ng Huwebes, Marso twenty-seven, dos mil twenty-five. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu sa isang tanod sa nabanggit na barangay, natukoy nito na nakatanggap sila ng ulat na mayroong isang lalaking may daladalang armas. Sinubukan nilang kausapin ang nabanggit na lalaki na kinilalang si alias Cardo para sumuko, ngunit iginiit nitong ayaw niyang sumuko dahil alam niyang huhulihin ito at ikukulong siya. Dahil dito, tumawag sila ng pulisya mula sa Carbon Police Station five sa Cebu City Police. Ngunit biglang nagpaputok ang lalaki sa mga pulisya nang rumisponde sa inuulat na alarma. Nagresulta ito sa komprontasyon ng mga operatiba ng SWAT at naganap ang shootout kung saan nakarinig na ng mga putok na baril ang mga residente sa nasabing lugar. Matapos ang kumprontasyon, natagpuang nakahandusay na sa sahig ang patay na lalaki. Sa kabilang banda naman, mabilis na nakarating sa crime scene si Police Colonel Enrico Figueroa, Acting City Director ng Cebu City Police Office, kung saan dito siya nakipagpanayam sa miyembro ng media. Sa panayam nito, nabatid na hindi inaasahan ng mga pulisya na rumisponde ang pagiging agresibo ng nasabing lalaking kinilalang si alias Cardo. Ito ay dahil sa pagdating ng SWAT team ay bigla itong nagpaputok na nagdulot ng pagkasugat sa isa sa mga miyembro ng SWAT team operative na tinamaan sa may muka, ngunit ang minor injury lamang ito dahilan upang siya ay nasa stable na na kondisyon. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng pulisya para matukoy ang sanhi ng insidente.
Hindi na ina-expect na ganun pala ka-aggressive yung ating suspect, ano? Mm. Binunutan agad sila and uh, pinutukan sila. So, mm. wala po nagawa yung ating mga polis kundi mag-retaliate and uh, to defend them, themselves. Ah, meron po, actually, uh, yung uh, pagpaputok ng suspect natin ay nagresulta sa pagkakasugat ng ating isang SWAT personnel. And uh, luckily po, nasa stable condition na po. Base sa information na natanggap ko po, uh, nasa ulo po ang tama niya, pero the police lang.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!